Nagtrending tong balay ni former President Rodrigo Roa Duterte nga gi for sale. Abi ninyo, mga kaistorya, kung bright mo, paliton gina ninyo ba? Ngano? Pila ka tuig gikan karon musamot na kamahal, mga kaistorya. Because dili na siya basta-basta nga balay. Mahimong ordinaryo lang na siya tan-awon nga balay, pero puno kay na siya sa story og history. Ang mga tao nga namuyo diha, mga kaistorya, gikan kang Tatay Digong paingon kang VP Sara og down sa mga anak, mga kaistorya, kauban na sila sa historical landscape sa Pilipinas, mga kaistorya. So puno kay na og story nga balay. Momahal magaling ng mga NBA cards, di ba? Kabantay mo katong mga NBA cards sa una, dekada 90. Oo nga naapay na preserve pa hangtod karon katong mga cards nila ni Michael Jordan, nila ni Scottie Pippen, Patrick Ewing, katong mga original gyud na kuan NBA cards. Mahal na magaling kayo karon, di ba? Kana mga ultimo mga poster sa mga artista sa una nga nay mga pirma, mga kaldiros, mga artista nga nay mga pirma, imong ibaligya kang Bostoyo. Gipalit man kay ni Bostoyo tong uniform or jersey ni Francis Magalona, di ba, the late master rapper Francis Magalona, gipalit man galing ni Bostoyo og half million. Usa ra ka jersey nga nay signature ni Francis M. Gipalit man galing ni Bostoyo og 500 500,000. Unsa na lang ka ng balay ni Tatay Digong? Di ba? Pag mudagan na ang pila ka mga katuigan, mga istorya, nga mawala na ni siya nga istorya sa kalibutan. Kumbaga mo fade na ang mga Duterte, mga Marcos ug uban pa diha. Kung kinsay makapanag-iya ana nga property, for me ha, perting datua gyud, mga kaistorya. Kay kana nga property ni Tatay Digong dias Davao, dili na basta-basta ra nga balay, mga kaistorya. That is a very historical house, very historical property. Oh, pero nakuan man daw na kanang gitangtang man daw ang karatula nga for sale. <laughs> Oh, mura nag momahal magaling ng ordinaryo nga yuta, di ba? Mo nang giingon nila, mga istorya, nga Gwapo na pud nga investment ang yuta kay sa sakyanan, kay ang sakyanan magkadugay magka-depreciate ang value. Ang yuta magkadugay magka-appreciate or magtaas ang value. Unsa na lang ang property dias Davao sa mga DUTERTE nga puno kayo og history and story, mga kaistorya? Kanang kung madayon magay nagbaligya, kung idayon nagbaligya ang balay sa mga DUTERTE, pagkahayahay sa nakapalit. Timan ini nga video, few years from now, bidingan na nga balay ba? Oh, bidingan na nga balay, mga kaistorya. Pero ang pangutana, kung ibaligya ba gyud og dayon sa mga DUTERTE? Kanang kay pwede mo na himong pamana gud sa mga DUTERTE, sa mga mahimong anak ni Kitty or mahimong apo ni Kitty. Di na basta-basta nga balay oy. Wala na siya kalainan sa kuan, wala na siya kalainan sa katong balay ni President Emilio Aguinaldo nga didto giwagayway ang unang watawat ng Pilipinas. Walay kalainan na, mga kaistorya, I will tell you. I will tell you, wala na siya kalainan. Mahal kay na nga property. Mga pila ka tuig gikan karon.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide.
Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.